Ano sabi mo?
Uuwi ka dito, susunduin kita.
Nandito na ako sa camp, G!
Hanggang kailan ka dyan? Ayan ka na naman, hanggang kailan ka dyan?
Hindi hanggang kailan. Dito na ulit ako. Pinabalik ako ni Boss Alamat.
Yeah!
Oo! So guys, Kuya Inzai is here. Ayan, kung nakikita nyo guys, hindi ko alam kung dapat ba ako maging masaya or malungkot. Masaya kasi makakabalik na ako sa camp. Pero malungkot kasi wala akong napatunayan na ano. Ayun nga guys, sabi ko na nga ba eh. Nagulat ako na sinundo ako ni Boss Alamat. Ayun nga, yun nga guys, kasi alam ko kapag nagsalita to si Boss Alamat is gagawin niya. Kilala-kilala ko na may isang salita to, kaya sabi ko na nga ba eh. Pero ang nakakagulat lang, eh naabutan pa ako nila na tingnan mo wala akong ligo. Nakakahiya din. Ayan. So ayun guys, malapit na kami. Tapos ito yung kasama ko nung nalaman ni... Ito, ni Bibay. Ayan na, hello.
<laughs> Ano ba yan eh? Nag-aantay pa naman ako. Pakita mo.
<laughs> Ayan guys, so ayun nga, nakaka-excite din, nakaka-miss. Ayan, nung nalaman daw ni Bibay na, ayan, hindi, ikaw na yung tanongin ko. Nung nalaman mo susunduin daw ako, anong sabi mo?
Alam mo sabi ko, wala kuya, alam mo, sama ako magsusundo kay Kuya Inzai, ako magda-drive. Magda-drive talaga kita.
<laughs> Oh, di ba?
Ginano ko.
Kasi si Bibay din kasi yung isa sa mga taong pumprotekta kay Yel nung time na, yun nga, alam niyo na yung mga nangyari.
Ay, baliktad ata.
Ano?
Siya yung nagprotekta sa akin.
Ah, yun na. <laughs> Basta yun na nga. So guys, at syempre, ang kasama ko si Boss Alamat, tinan mo naman oh. <laughs> Parang galit pa eh.
Haggard dyan.
<laughs> Hindi, ayan.
<laughs> Siya.
Thank you so much, Boss Alamat pala. Eh, minsan talaga gusto ko ding patunayan sa inyo na kaya ko kahit mahirap yung trabaho. Actually, naalis nga ako sa trabaho. So, nag-a-apply ulit ako. Tingnan nyo naman yung itsura ko. Tang ina. Ayun, so guys, malapit na kami. Pabalik na kami. Update ko kayo kapag nandun na kami. <laughs> Ina G! Namiss ko to!
Excited ka na ba?
<laughs> Namiss ko to! Tingnan nyo!
Yay!
Yun! At syempre bago na yung ano nga pala, yun, hindi pa yung pumunta ako dito, binisita ko si Colin.
<laughs>
Hindi pa tapos yan eh, hindi pa tapos eh. Ngayon, hindi ko rin alam kung tapos na.
Mm-mm.
Pero namiss ko to eh, yung mag-vlog dito, mag-video.
Tsaka yung vibe, di ba, kuya?
Dito. Oo! Yung tsaka yung init! <laughs>
<laughs> Super init.
Ayun, pakita mo na si Boss Alamat.
Okay ka lang, kuya.
Andiyan ba si Colin? Andiyan, uy, andiyan si Colin.
Ay, di mo ba sinabi, Kuya Alamat, na wala dyan si Colin?
Wala. Nasaan?
Wala dyan eh, umuwi sa Las Piñas eh. Pero gusto mo tawagan mo na lang para ano? Oo nga. Teka lang, ang init.
Eh, baka busy yun.
Hindi, malay mo, wala namang ginagawa. Tsaka matutuwa yun kapag nalaman na nandito ka na.
Okay lang ba, Boss Alamat?
Oo, tawagan mo lang daw.
Oo, tawagan ko daw.
Okay lang daw yun.
Si magugulat yun.
Excited ka, kuya?
<laughs> Hindi ako excited kay Colin. Excited ako dito sa buong bahay. Nakakamiss din yung tipong kasama kayo. Alam nyo naman yun eh. Ayun natin na natin.
Tama. Ay, siyempre.
Kasi ang dilim. Teka lang.
Ay.
Ayun oh.
G! G! Tingnan mo to. Wala mo kung sino kasama ko.
Hi! Hi, Miss!
<laughs> G, G, tsaka tingnan mo to, G. Tingnan mo. Tingnan mo kung nasan ako.
Nasaan ka?
Nandito na ako sa camp, G! <laughs> Uy, ba't malungkot ka?
Ba't parang malungkot ka naman?
Parang di ka naman masaya kung kailan nandito ako.
Kuya, kaya yun nga, Kuya Inzai. Kung kailan kasi wala ako dyan, taka naman pumunta. Ano, hanggang kailan ka dyan? Ayan ka na naman, hanggang kailan ka dyan?
Hindi, hindi hanggang kailan.
Oo nga.
Dito na ulit ako. Pinabalik ako ni Boss Alamat.
Yun na!
Oo. Pero, dito na ako, G.
Hindi nga.
Pero ay, hindi, naguguluhan ako. Ano ba yung sinasabi mong kung kailan wala, pwede ka naman pumunta na agad dito.
Oo nga.
Eh, Kuya Inzai, hindi pa kasi pumunta talaga.
Bakit naman?
Eh, kasi si Gelo kulit ng kulit eh.
Yun lang.
Eh, ganun ba? Gusto mo pagsabihan ko?
Ito nga, kakainis eh. Eh, di ka mo pasabihin kasi ka sumunod.
Ay, putik.
Nagliligo ka
Wow.
Hindi, hindi.
naman.
Ay, sige, G, ay, andito si Boss Alamat eh. Eh, mamaya na lang, ha?
Wala na yun.
Oo, oh, bye-bye.
O, sige, mamaya na, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Ayun, si di na naligo. <laughs> Naligo.
Natuwa siya, di ba sabi ko sa'yo natuwa siya.
Oo. So guys, ayun, nakakamiss lang. Thank you kay Boss Alamat kasi kahit mahirap din kasi talaga yung trabaho ko eh, pagpapahinante. Pero yun nga, gusto ko naman talaga dito eh. Pero hindi ko magawa kasi nga alam mo naman si Redick. Pero si Boss Alamat na yung nagsabi, siya yung bahala sa akin kaya.
Pero, di ba na, welcome back!
Yeah! Thank you so much, Boss Alamat.
<laughs>
Ayan, so guys, yun, makikita nyo na ulit na nandito na ulit ako magbibideo.